Kausapin po natin, nasa linya po natin ngayon si COMELEC Chairman Attorney George Garcia. Magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga po, Ma'am D J Chacha. Sa ating po mga kababayan, magandang umaga rin po.
Oo.
Doon po sa naging katanungan nyo, uh, Ma'am D J, uh, ang pangyayari po, ang insidente ay nangyari hindi po sa Sulu. Ito po ay nangyari, Ma'am D J, sa Zamboanga City.
Mm-hmm.
Subalit ang, uh, ang biktima ay uh, ang aming provincial election supervisor ng Sulu. At uh, nabawian po ng buhay yung kanya naman pong kapatid sapagkat uh, sila ay tinambangan habang sila ay galing sa airport ng Zamboanga City.
Meron po mga balita ano, na meron daw electoral aspirants. Ah, hindi ko sure kung dyan din sa area na yan ng Zamboanga or baka sa Sulu, ang may mga order daw ng pag-atake, hindi lang sa election officials, maging daw po sa mga pamilya nila. Ano pong dahilan nito, Attorney?
Yan po yung tinitingnan natin na anggulo, Ma'am D J, sapagkat uh, sabi po ng aming provincial election supervisor, mukhang naalam niya at napupunto niya kung sino ang responsible dito sa pananambang sa kanya at uh, medyo election related ito. Well, pag sinabi natin election related, may posibilidad na isang politiko ang nasa likod ng uh, insidente na ito. At uh, sinasabi po niya na meron kasi siyang mga tinanggihan na mga request na alam niya at sa palagay niya ay hindi tama at uh, hindi nararapat. Kung kaya naman ito ay nagalit sa kanya. Ma'am D J, ito po ay pangatlo ng insidente ng karahasan laban sa aming local uh, COMELEC. Nangyari ang una dyan po sa may Sultan Kudarat, sa Ninoy Aquino, ang pangalawa sa Nunungan, Lanao del Norte. At ito nga po yung pangatlo na na sa uh, isa naman po namin provincial election supervisor ng Sulu, bagamat hindi doon eksaktong nangyari sa probinsya ang insidente.
Oo. Ito po mga nabanggit ninyo, Attorney, na pangatlong insidente na nga po ito, ano? May naunang dalawa. Meron din po bang casualty dun sa naunang dalawa?
Yung pong dalawa ay parehas pong uh, hindi pinalad, parehas po itong namatay. At dito po sa pangatlo naman, nakaligtas yung aming provincial election supervisor. Wala po siya kahit na anong uh, galos o sugat. Subalit ito pong kanyang kapatid naman ang nagbuwis ng buhay, uh, paalang-alang sa kanya. So yan po yung nakakalungkot, nadadamay yung aming pong mga kamag-anak, yung mga kamag-anak ng ating mga local COMELEC sa mga ganitong klaseng karahasan dulot ng pamumulitika.
Oo. Uh, Attorney George, uh, dahil po sa pangyayaring ito, hindi kaya magbunga yan ng takot dun po sa ilang mga uh, opisyales pa po natin sa ibang mga lugar na matindi rin po ang bangayan ng mga politiko?
Bagamat maaaring totoo po yan, Ma'am D J, pero katulad po nitong mga insidente na ito at itong huling nangyari sa Zamboanga City, yung mismong aming tauhan, ang aming provincial election supervisor ng Sulu, ang nagmamatigas at sinasabi niyang kung pwedeng huwag siyang tatanggalin sa Sulu sapagkat nangangahulugan lamang na ibig sabihin natatakot siya o ang komisyon dito sa mga pangyayari ito. Kinakailangan ipakita po namin na kahit paano kami ay hindi matitinag, Ma'am D J, at uh, hindi naman sa nagtatapang-tapangan. Pero isipin niyo po kung tatanggalin natin yung local COMELEC natin at ililipat sa ibang lugar. Maliban sa ang perception ng mga ilang politiko, eh ganun lang pala, para matakot o para mapalitan. Eh ang mangyayari po niyan, mawawala at madedemoralize po yung mga katauhan natin. May mga pamamaraan naman po kami, Ma'am D J, upang maprotektahan pa sila, katulad ng pagpo-provide sa kanila ng mga security personnel katulad pa mula sa P N P at sa A F P, pero hindi, hindi, hindi po namin at uh, basta tatanggalin dahil lamang sa isang maliit na pangyayaring katulad niyan.
Oo. Ah, bukod po dyan sa pagbibigay ng security personnel, ano pa pong tulong ang ibinibigay po natin dito po sa mga local COMELEC officials natin para lang masiguro na hindi pa po ito ma- hindi na po ito mauulit? Meron po ba tayong backtracking, checking kung saan talaga pinakamaiinit ang bakbakan sa politika para mas madagdagan po halimbawa ng police visibility or ng security ito po mga officials natin?
Yes po, Ma'am D J, meron po kaming ongoing na uh, analysis ng sitwasyon ng bawat area. In fact, may minomonitor din kami dito sa Region six, sa may bandang Iloilo uh, region.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, very Uh, very important po sa amin yan, uh, Ma'am D J, upang alamin namin ano may mga areas of concern, ano yung mga areas na pwedeng ilagay under COMELEC control. Tatandaan po ng mga kababayan natin, sa kasalukuyan po, Ma'am D J, wala pa pong kapangyarihan ang COMELEC. Ang kapangyarihan po namin ay papasok lamang sa Enero a dose pa, yung tinatawag na election period. Yung pong uh, campaign period pa ba, sa Pebrero pa at saka sa Marso. So ibig sabihin, mula po October, November, December, January hanggang second week ng Pebrero po, kami po ay, ay uh, technically wala pa po tayong election period. At uh, therefore, Ma'am D J, ang sa kasalukuyan, aasa lang po muna tayo sa mga local government units at siyempre sa mga law enforcement authorities po natin.
Oo, bukod po dito sa tatlong uh, lugar kung saan meron na nga po mga mga nangyaring barilan at pagpatay, nabanggit nyo rin po yung Iloilo, Iloilo. Ano pang mga ibang areas ang talagang tinututukan nyo po sa ngayon bukod sa mga nabanggit?
Ma'am D J, madami rin po kasing insidente ng karahasan sa ibang areas. Uh, halimbawa po, hindi naman talaga doon sa area nila nangyayari, pero mukhang sinusundan sila doon sa mga lugar kung nasaan po sila.
Mm-mm.
For example, sa Cotabato City, meron po isang napaslang dyan na barangay chairman, pero siya po ay galing po sa may bandang area ng Basilan.
Oo.
At uh, ang, ang siyempre po sa puntong ito, Ma'am D J, na nakapag-file na ng Certificates of Candidacy ang mga aspirants, siyempre po, uh, kahit pa hindi pa sila kandidato, sabi ng batas, sabi ng Korte Suprema, ganun sa ganitong panahon po, nangyayari ang insidente at kahit na anong karahasan ang involved ay isang kandidato, isang aspirant, isang politiko, ay lagi nating maituturing na election-related po yan. And therefore, maaari mangyari po yan sa anumang parte ng ating bansa sa kasalukuyan.
Mm-mm. At, at kamusta naman po ang ugnayan ninyo sa ating kapulisan ba, ba, ukol po sa investigasyon dito sa mga lugar na nabanggit nyo po, lalo pa dun sa areas kung saan meron po mga namatay?
Sa mga, meron po tayo municipal, provincial at, uh, city at kasama ang Regional Joint Security Command Conference. Ibig sabihin na andyan po lahat ang ahensya ng pamahalaan na kung saan tayo ay laging nakikipag-ugnayan on a monthly basis, nagkakaroon ng assessment sa area, sa bawat probinsya, sa bawat bayan at syudad, kung, um, ito ba ay kinakailangan later on malagay under COMELEC control o area of concern. Later pa po kasi yun, Ma'am D J, eh, kapag ka pumasok na yung election period. And therefore, sa kasalukuyan, ang D I L G at ang P N P ay nangangalap ng mga impormasyon base sa kasaysayan ng lugar, base sa kung sino yung mga naglalaban-laban, base kung merong recent na violence, ah, patungkol sa isang politiko upang later on malagay natin sa area of concern ang mga lugar na yan. At syempre, tinitingnan natin yung ba mga naglalaban-laban talagang medyo maiinit kasama na yung mga magkakapamilya.
Oo, do we also have that dito po sa N C R or Metro Manila, yung mga ganyang klase ng areas na tinututukan nyo rin po? O mas prone talaga to, I'm sorry po, mas prone talaga to doon sa mga lugar na malalayo, ano, kagaya ng mga areas na nabanggit?
Meron po tayong ilang Mer-, naku, meron din po tayong ilang minomonitor dito sa Metro Manila, Ma'am D J.
Mm-hmm.
Ah, hindi po porket walang insidente before ng karahasan ng mga nakakaraang panahon ay hindi pa pwede magkaroon naman dito sa mga susunod na panahon. And that's the reason why kinakailangan din po na alerto tayo dyan sa mga bagay na ganyan at, ah, kinakailangan medyo yung isang maliit na insidente ng violence ay, ah, hindi lumaki. Yan po dito sa Metro Manila, meron din po tayo ilan dahil meron pong napakaiinit, Ma'am D J, ng labanan. Ah, lalo pat, ah, medyo hindi naman inaasahan yung pagtakbo ng isang ng ilang mismong magkakasama o magkakamag-anak o magkaka, ah, magkaka-, magkakasama mismo sa politika.
Oh, so at least nab- nababantayan po, ano, at uh, sana hindi na nga po masundan itong uh, pangyayari na ito doon po sa kapatid ng isang local COMELEC official na nabanggit ninyo. Attorney, maiba naman ako, ano, um, uh, may mga siguro hindi pa rin malinaw sa ilang mga kapatid natin hanggang sa ngayon. The start of campaign will be next year. Pero ang tanong ng ilan, bakit po ba, Attorney, COMELEC Chairman, ito na-explain nyo na sa amin ni Manong Ted in the past, ulitin lang natin sa kanila para po mas maintindihan nila kung bakit hindi pa simula ng kampanya pero marami na silang nakikita ngayon na mga posters, tarpaulins, social media ads. Doon sa N L E X, napakadami na, hindi lang mga tatakbong senador, maging yung party list, ano? Yan po ba ay bawal o po pwede pa hanggat hindi pa nagsisimula po ang kampanya? Paano po ba iyon?
Tama po kayo, Ma'am D J. Bagamat, ah, ako personally, ang kalooban ko talaga, parang masama ang aking pong, ah, pakiramdam dito sa bagay na ito.
Mm.
Subalit, siyempre, ito sa tatalik, tat-, tatalikdan po namin at susunod po kami sa utos ng ating kataas-taasang hukuman sa kaso ng Peñera versus Comelec at ng umiiral nating batas na sinasabi sa isang automated election katulad ng twenty twenty-five national and local elections, ay pag nag-file sila ng kanilang kandidatura na nangyari noong October one to eight sa national and local at noong November four to nine sa, na, sa Bangsamoro, ang sinasabi po ng batas at ng uh, Korte Suprema, sila daw po ay hindi pa kandidato. Yan po ay uh, sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Peñera versus COMELEC. At dahil po dito, Ma'am D J Chacha, sila daw po ay magiging kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Ayan po ay sa February eleven sa national position at March twenty-eight sa local position. Ano po ang implikasyon nito? Yan pong mga nakikita natin sa kalsada, yung mga pagmumukhang pagkalalaki nila, yan pong sa T V, sa radyo, sa dyaryo, kahit po sa social media, ay hindi pa po pinagbabawal. At uh, dahil po walang premature campaigning, sabi ng Korte Suprema. At in fact, yung lahat po ng kanilang gastusin, Ma'am D J, kung sila ay namigay, umiikot, nangamay o anuman nitong uh, October, November, December, January hanggang second week ng Pebrero, uh, Pebrero po ay hindi kinakailangan i-report sa COMELEC sapagkat hindi pa po sila kandidato, Ma'am D J.
Oo, yan nga po ang sad reality na paulit-ulit din stand na ni Attorney COMELEC Chairman George Garcia kasi even, even po kayo hindi sang-ayon dyan sa nangyayaring yan, but only Supreme Court ano, ang posible pong uh, makagawa ng action din tungkol po sa issue na iyan. Pero uh, Attorney, dun po sa pag-monitor nyo dito sa mga digital ads ng mga kalahok po natin sa paparating na midterm elections, meron na po ba mga sumbungan na nangyayari na o talagang magsisimula lang po ang pagtutok nyo at pagbabantay nyo dyan pag nagsimula na yung campaign season?
Pag nagsimula pa lang po, Ma'am D J Chacha, ang ating pong uh, pagmamonitor, sapagkat syempre ngayon sa kasalukuyan, hindi natin sila pwedeng basta i-monitor dahil sasabihin nila, eh, kami mismo ang lumalabag naman, Ma'am D J, sa ating pong mga patakaran.
Yes. Oo.
And, uh, but uh, nag-require na po kami ng submission ng kanilang mga social media accounts dito sa amin sa COMELEC para later on, madali ang monitoring natin.
Mm-hmm, mm-hmm.
At the same time, Ma'am D J, uh, kami po ay nakipag-ugnayan na nga sa malalaking platforms upang uh, later on, mas madali ang pagte-take down ng mga post. But uh, again, nililiwanag po natin, hindi, hindi po namin pakikialaman yung mga contents ng kanilang mga social media posts sapagkat baka po mag-violate kami ng freedom of expression and speech. Pero, pero ito po, tatandaan ng lahat, magiging ma- magiging maigting po ang aming pong kampanya laban sa fake news, misinformation, disinformation, lalong-lalo na yung existence, Ma'am D J, ng tinatawag na mga uh, troll farms. Hindi dapat nag-i-exist ang mga yan at dapat napana-, napapanagot yung mga responsible o nasa likod po ng mga yan.
Nako, ang sarap pakinggan, Attorney George, pero hanggang ngayon wala pa naman po tayo napapanagot dito po sa paglaganap ng mga troll farms at fake news na ito. Sa ngayon po ba marami ang mga nagpasa na ng kanilang mga social media accounts, ito po mga tatakbo sa paparating na eleksyon? At yung sinasabi niyo po kanina, napapa-take down yung post, anong klaseng post ang posibleng maipa-take down ng COMELEC? Ito po ba yung um, halimbawa eh, fake information tungkol dun sa sinasabi ng kandidato tungkol sa sarili niya? Paano po yun?
Ay, mar- opo, maraming salamat, Ma'am D J Chacha. Uh, base po sa pakikipag-ugnayan natin sa mga uh, platform, una muna, dalawang platform sa malalaki ang nagsabi, hindi sila tatanggap ng mga political advertisements. Uh, ito naman pong pangalawang, pangatlong platform, sinabi nila tumatanggap man sila pero makikita at mamomonitor ng mga kababayan natin sa, pla- sa mismong isang library nila na makikita sa kanilang platform kung magkano at uh, gaano kahaba at ano yung extent ng mismong binayaran ng mismong kandidato o partido politikal. Uh, ngayon po, doon naman po sa pwede namin pa-take down, kaya po kakailanganin talaga namin ng tulong ng lahat, yung fact-checking po. Sapagkat pag nakita natin na yan ay pagsisinungaling at hindi naman makatotohanan at yan po ay misinformation, disinformation, kaagad po natin yan ipate-take down. Nangyayari po kasi, Ma'am D J, kapag ka ordinaryong sa kasalukuyan, pag nagpa-take down po tayo ng mga uh, post, halimbawa, inaabot ng linggo o buwan bago po ito ma-take down. Pero sa commitment po sa atin ng mga platform, basta nakita natin ito ay basihan ng disinformation or fake news, ay pwede kaagad natin ipa-take down yan. Ngayon po, doon po sa mga uh, kandidato na sa ating palagay ay nagsisinungaling o hindi po nararapat yung kanilang mga sina- uh, nakalagay, bibigyan po muna namin sila ng notice, Ma'am D J. Baka naman sabihin nila may violation ng due process. Bigyan po namin ng notice upang sila mismo ang magpaalis o mag-pa-erase uh, ng mismong na-post nila sapagkat uh, kahit paano, at least in-exercise natin yung tinatawag na due process.
Pero ang pwede lang gawin ng COMELEC ay yun po, magbigay ng notice at uh, kausapin yung politiko na tanggalin mo yan, ibaba mo yan, medyo parang hindi tamang impormasyon yung uh, na-share on social media.
Pagka po kanilang uh, sinuway ang aming pong utos sa kanila, tatlong araw pagkatapos po nitong ipa-take down, para wala pong pinagkaiba yan, Ma'am D J, sa mga posters din na pagkalalaki na nakalagay sa mga public places, hindi nila kami sinunod, Ma'am D J, kakasuhan namin sila ng election offense na may kulong na one to six years imprisonment. And of course, yung po ay proper ground to disqualify the candidate. Kaya nga po, ang maganda dito, yung mga kandidato later on, kayo na po ang mag-report ng mga violations ng mga kandidatong kalaban po ninyo. Para, para meron naman po kami sa aming pong website, meron kaming task force on uh, Kontrabigay, yung Committee on Kontrabigay, at meron din kaming task force sa K K K para dyan sa social media naman.
Kasama din po ba sa imomonitor ninyo yung posting ng mga paid influencers and vloggers? For sure, they will not disclose it, no, na sila po'y bayad. Pero halimbawa, kung nakamonitor doon yung kalaban ng isang kandidato, ikaw mismo po pwede mong i-report na ito si ganitong influencer bayad yan. Then you can coordinate with the social media platforms sa binanggit nyo po kanina na hindi tatanggap ng political ads to take down the post.
Yan po yung isang ma-, ah, isa pong, ah, masakit na katotohanan, Ma'am D J Chacha. Sa kasalukuyan po, wala pa tayong batas na nagdi-define sino ba ang social media influencer. At, ah, isa pang bagay, do sa ating pong original na guidelines, Ma'am D J, ah, ang aming pinaparehistro nung una, ang kandidato, ang partido politikal at ang private individuals na sumusuporta sa mismong, ah, part-, ah, partido politikal o kandidato. Subalit nagkaroon po tayo ng pagsususog ng pagbabago sa guidelines natin, pinatanggal po natin ang private individual sapagkat naniniwala po tayo medyo bordering on unconstitutionality po yun, Ma'am D J, eh, sapagkat, ah, baka po kasi maakusahan tayo na nagbabiolate tayo ng freedom of expression and freedom of speech. Halimbawa, ang isang tao ay nag-like o kaya nag-repost ng mga nakapost sa isang, ah, social media account, ay ibig sabihin ba kakasuhan na natin o pati-take down kaagad natin? Aminin po natin, Ma'am D J, yan po ay isang loophole sapagkat wala nga pong batas sa ating bansa regulating social media. Ang COMELEC lang ang nag-attempt to regulate social media sa panahon ng kampanya.
Oh, maganda yung bringing up yung topic kasi up to now hindi pa truly defined kung sino-sino nga ba at kung anong um, kumbaga anong de- designation or job description ng mga influencers natin and even uh, I mean yung iba na nagpo-post online uh, na binayaran to to promote a certain candidate at baka nga mabalikan din po kayo kung sakali man na gagawin nyo nga po yan. Pero any final um, uh, kumbaga eh Uh, reminder na lang po dito sa mga nakatutok sa atin ngayon sa radyo at sa T V, kung sakali man may makita sila na halimbawa fake information about a candidate spreading this or ma- nagkakaroon ng bayaran pag nagsimula na yung campaign, can they go straight to COMELEC para isumbong po itong mga ito at magagawan po ba yan ng aksyon ng COMELEC?
Siyempre po, Ma'am D J Chacha, sa kasalukuyan talagang hindi talipa ang kamay ng COMELEC. Subalit, sa ating po mga botante, sa ating po mga kababayan, tatandaan po ninyo, maaaring ito'y pinapayagan pa ng batas, maaaring yan ay, ah, wala pang prohibisyon, violasyon. Subalit nasa atin naman po ang bandang huli ang magiging desisyon kung sa inyong palagay, karapat dapat ba yung mga taong yan na sina-, sinasamantala ang kahinaan natin, sinasamantala ang kahirapan natin, o sinasamantala yung mismong kawalan ng patakaran o batas patungkol po sa bagay na yan. Sa bandang huli, tayo po ang responsible sa kung ilalagay natin ang mga pangalan yan sa mga balota, sila ba ay iboboto natin. Kung sa inyong palagay tama lamang, nasa inyo po yan. Subalit sa mga ibang nakararami, yan po ay hindi maganda sa panlasa at, uh, therefore, kinakailangan matan-, matandaan nating lahat yung mga bagay na yan. Sa pagtitimbang po, dyan natin malalaman kung maayos ang ating kinabukasan o hindi sa pagpili ninyo sa tamang araw pagdating ng halalan.
Ito, last na talaga, attorney. Tinawag niyo po o tinawag ng COMELEC na super election year ang taong twenty twenty-five. Bakit po? Sa anong aspeto? Ano bang mangyayaring bakbakan sa susunod na taon?
Naku, Ma'am uh, D J Chacha, alam niyo po, tatlong halalan po isasagawa ng COMELEC sa Mayo dose, twenty twenty-five. Yan po yung national and local elections, magmula sa senador hanggang sa konsehal ng bayan. Kasabay po nito ang kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Election uh, na kung saan gagawin po natin yan sa Bangsamoro kahit na nagkaroon ng initial na attempt at uh, maaari daw na mapostpone. Eh kami po'y patuloy pa rin naghahanda dyan, Ma'am D J, dahil yan po ang batas sa kasalukuyan. At limang buwan pagkatapos po ng Mayo dose, meron naman po tayong halalan na naman, barangay and S K elections. Kung automated po ang Mayo dose, manual election naman po ang December ng twenty twenty-five na barangay at S K. So, ganyan po kadami ang pinaghahandaan ng COMELEC na electoral exercises sa darating na twenty twenty-five.
Ayan. Maraming salamat ulit, Attorney COMELEC Chairman George Garcia, and belated Merry Christmas po and advance Happy New Year. Thank you po, sir.
Happy New Year po. Maraming salamat.